Welcome to my vlog. Ayan.
Kahit saan, ikuha mo na ng bago, mahal.
Nagluto na kami ng bulalo. Nagluto ang kaibigan ko ng bulalo, guys, with corn. Ayan, oh. Bulalo, bulalo, guys, oh. Ang sarap ng bulalo niya. Yan. May mais. Init-init pa, guys.
Hindi naman niya alam kung sino yung nag-aano sa kanya eh.
Hindi, kasi.
Tatay, here's your towel.
Ayan, ang bulalo. Bulalo kayo dyan. Ang daming foods namin today. Yan, guys. Bulalo. Bulalo.
Ako, magmi-miniskirt ako. Tubig ka nga kay. Yala. Yala, sige ka. I'm getting you on the way. Hindi ko nga naalala yung susunod ka. Eh.
Thank you for watching.
Come, come.